Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito naman tayo sa may N A I C View. Yung dulo na to ng N A I C View. No? Ah, mag-update tayo dito kung ano nangyari. Ah, meron na bang na-relocate? Ito na kasi yung pinakadulo eh. Ayan oh, itong lugar na to. Ito na yung last na kabahayan. So galing tayo doon. Di ko na binidyuhan kasi baka magsawa <laughs> na kayo na lagi tayo nagbibideo galing doon. Kaya antima, antimano pagpasok natin, ito na kagad yung pakikita ko sa inyo. Pero ayun, nakakatuwa kasi dito ay itong Block ninety-four, merong nang na-relocate, no? So pasyalan natin kung taga saan sila. Sana makausap natin yung mga tao na mga na-relocate at ilang pamilya sila. So lipat natin yung camera natin. Then ikutin natin kasi may mga nagre-request din yung Block one, one hundred plus. Eh, parang dito sa lugar na to, hindi pa naayos compare doon sa may baka, bandang Bukana. Eh, inaayos na nila yung kabayan. Nakita nyo, oh, no? Parang may mga pintura na. Pero pagdating dito, ayan, kita nyo white na siya. Okay? So ikot tayo. So itong block uh, ninety-four. Ito block and lot, wala pa. Ano kayang block and lot to? Inaayos na rin, no? So meron na rin sigurong marerelocate dito. Ito merong uh, parang isang pamilya. Ikita nyo, oh, meron na silang e-bike. Uh, may mga na-relocate na. Uh, akala ko meron na na-relocate dito. Wala pa pala. So, ayun, no? Ayos na. Mukhang may mga maililipat na. Gandang hapon po. <laughs> Ayun, mga ilang pamilya. Ah, buti may kuryente na sila rito. Oh. Ay, buti na lang. Kasi ito yung lugar na talagang kawawa yung mga nare-relocate. Wala pang mga ta, wala pang kuryente. Impossible. Kiso nga lang. Ah, wala tayo dumiretso kasi ano, may aso doon sa kabila. <laughs> Yung ko, umabol na. Kita, kita nyo, ayun, no? <laughs> Di ako diretso, ang laki ni, ang laki ng ano eh. Ng aso, nasa likod ko na. <laughs> Territorial kasi, ayun, no? Ay. <laughs> Kita nyo? Di na tayo dumiretso doon. Di na tayo nakapagtanong sa mga na-relocate. Kasi nga, ah, may doggy doon. So, yun. Ah, ito na yung last. Tapos, mga last, last na itong mga bahay na to. Pero meron, makikita nyo, meron ng inayos na rin dito, pininturahan, no? Ah, ilang bahay to? one, two, three, four, five, six, seven. Pitong bahay. So meron siguro na naka-schedule na ma-relocate dito. May mga masking tape pa, oh. Tingnan nga natin. Baka nakalagay kung anong block ito. Ha? Ah, wala. Nabura na, oh.
Nakalagay nga kung anong block. Oo. Ah, one, ah, one hundred thirty-six. Ayan oh. one hundred thirty. Basta one hundred thirty. May mga marerelocate na nga dito. Grabe yung sounds doon. Layo-layo na. So, ayan oh. Meron namang may relocate dito. Tingnan nga din natin kung may kisame na ito. Ah, meron daw. Kita nyo? Ay, hindi natin makita. Hindi natin makita, no? May kisame din yung loob nung, uh, ng bahay. Halos lahat talaga ng mga bahay dito sa Naic View eh nakakisame na. So, ito na kasi pinakadulo. Ito yung last na kabayan. Eh, yung likod na nito eh bakanting lote na. Doon sa kabila may mga na-relocate na yan dyan, no? At yun, nakita natin doon sa may doggy. <laughs> Eh, biglang takbo tayo kasi sumasalubong na. Eh, may kuryente na sila. So, ayun, no? Kita nyo dyan. Bakanting lot na yan dyan sa likod. Kumbaga, eh, malawak na lupain pa. So, ito dito, mga ano na to, twenty, mga block one twenty. Kaya ang nangyayari, kita nyo, hanggang hindi pa siya nagagawa, eh, ganito muna nagiging itsura niya, nagiging gubot, gubat muna yung harapan. So pagka inayos na yan, meron nang ililipat. So ipafinalize na nilang ayusin yan. So punta tayo dun sa dulo kasi nakita ko may poste na. Oh. Dito sa lugar na to, dito sa Naic View, ah, tiyaga talaga yung mga nare-relocate na mga tao rito kasi wala pa kasi talagang kuryente dito. Ayun yung isa sa mga problema nila. Oh, kasi dapat naman <laughs> natanong ko, yun naman talaga yung uh, complaint nila, no? Walang kuryente. Totoo naman kasi wala pa po sa yung ginagawa pa lang. So sana, hopefully, by next year, eh, magawa na nila yung magkaroon na ng kuryente. Pero ayun, kikita nyo to, isang, itong area na to, puro damo pa lang yan. Tapos kikita nyo yung bahay na yun sa dulo, meron ng mga na-relocate niyan. Punta natin yung dulo. Di ko tuloy doon na interview sila, natanong sila atin na interview kung taga saan sila, kailan sila na-relocate, kumusta na kasi. Ang aso talagang active, talagang ano talaga, watchdog talaga. So ito dito, ay inaayos na rin dito. Ah, ito additional. Parang additional to. Ay hindi. Ay. Uy, ito maganda. Tingnan nyo. Pagka dito kayo na pwesto na yan, no? O, ayan, oh, yung kapiraso na yan, oh.
Wow, galing. Maganda. Okay, punta tayo dito sa dulo para makita natin pa. May pasilip ko sa, sa inyo. Ay, may mga may mga bagong gawa pa. Oh. Ito. Oh. So, ayan, oh, kita nyo. Ah, dito din. Ah, ito, mga bagong gawa din to. one, two, three, four. Mga additional. Talagang dagdag lang ng dagdag talaga ng mga kabahayan. Problema nga lang dito. Ayan, makikita nyo. Pagka nakatawid ka dito sa kabilang, itong ilog na to sa kabilang doon, ayan na yung barangay Halang. So, dyan na yung eskwelahan. So, kung, ay, taas pala nito, ang taas talaga ng ilog, oh. Nakikita nyo. So, kita nyo yung mga punong mangga ata yan, oh. Ilog kasi yan dyan. Napakadamo at ito na yung pinakahangganan ng mga kabahayan, oh. Kita nyo yun, oh. Yung bubong na yan, ayan yung school. Kung malalagyan ng tulay dito, papunta doon sa kabila, pero napakalayo kasi, eh, imposible ata yun. Malapit lang yung eskwela, pero pag dumaan kayo doon sa kabila, yung pinakadaanan nito, malayo. <laughs> Pagka dito kayo natira. Ayun yung problema dito. Pero sana, ah, magkakaroon daw ng bahay eh. O pakita ko naman sa inyo yung likod na nito. Itong bahay na to, itong last. Para magkaroon kayo ng idea kung ano ng likod. So, ayan o. Diba? Kung dito ka matitira, so wala ka ng kapitbahay sa likuran. So as in, ah, wala pa rin ano, yung extension na parang katulad nun, no, hindi pa gawa to. Ako, mukhang matagal pa nga ito, hindi pa gawa yung pinaka-extension niya sa likod, di, oh, walang harang. Yan na parang katulad nun. So ayan na yung likod ng mga kabahayan dito. At dito, ilog yan dyan. Pero ang dami, tatas ng mga puno. Laki, halos kamanggahan. Okay. So ayun. Pero sa kabila ng napakadaming bahay nito, tuloy-tuloy pa rin yung pagdadagdag, paggagawa nila mga, ng mga kabahayan. Problema lang talaga, ah, yun. Hindi naman kagad din napapatirahan, no? So parang reserve lang sila <laughs> yung mga bahay. Kung sino na yung pupwede nang i-relocate dito, yun, saka pa lang nila gagawin. So ganun ang napapansin kong procedure, no? Dito sa mga pabahay na to. Kasi ito, ilang taon na tong ganito. Uy, ah, hindi pa napapatirhan. So kapag ka meron na naka-schedule na tumira, saka lang na nila ifo-fully finish na yan. Ayun nga pala, isa, napansin ko, meron ng poste ng kuryente. Oh, galing. Shout out. Magaling, magaling, magaling. Ayan na, oh. Hanggang dito na pala, abot na sila. Gusto ko sana lumusot dito, kaso nga lang, <laughs> barado. Daan ko kayo dito. Pagkagaling ka doon sa kabila, mataas. Mataas yung lugar na yun dito, so dito pababa. Ayan, oh. Tingnan niyo itong bahay, oh. Pasukin natin. So ganito sa kaluwag kapag ka walang divider. Kahatiin kasi ito, magkakaroon ng divider. Dito sa kaliwa, no? Ah, ayan yung magiging kwarto. Hanggang dito sa dulo, hanggang sa pader nitong C R. So tapos yan yung C R. Kaya naman, naka-tiles na ito. Uy, ito, bagong gawa din, oh. Gawa na, oh. Gawa na to. Oh, ah, ito rin, oh. Ginagawa na nila, oh. Ah, mga bagong gawa ito. Tingnan nyo, parang sariwa pa yung semento. So ito na yung likod mo. Kung mahilig kang magtanim-tanim, so pwede kang magtanim-tanim dito ng mga gulay para mayroong anihin. Dahil dyan sa likod na yan ay uh, ilog na. So like katulad nun, basta meron kayong mga ganitong lupa pa, katulad sa kabila. O pwede nyong mataniman yan. Kung mahilig kayo magtanim-tanim. Kung hindi naman, eh well, wala tayong magagawa. <laughs> Ayun naman eh, nasasabi ko lang. Baka kung gusto nyo. Okay. So, ayun. Sa dami ng bahay, malulula ka talaga. Ang problema, marami ring mga kababayan natin na parang hindi talaga sila nasatisfied kasi gusto nila lahat ibibigay mo eh. Pati kakainin, ah, trabaho, ibibigay dapat ng ano, gobyerno na nagdala sa kanila rito. <laughs> Eh, ganun din naman yun dun sa lugar nila, kung saan nanggaling, kung saan tayo nanggaling, eh, hindi rin naman kayo makakakain kung hindi kayo magtatrabaho, di ba? Ayun nga lang, pinagkaiba talagang kukunting oportunidad na trabaho dito kumpara naman talaga sa syudad. Pero kung hindi nga kayo kikilos, eh, hindi rin kayo, hindi rin kayo makakakain. Gandang hapon po. <laughs> Tahimik kayo, kuya, na gumagawa dyan, ah. <laughs> Sipag niyo naman, kuya. <laughs> Sama ko kayo, kuya, sa video ko, kuya, ah. <laughs> Solo lang kayo? Ah. Dami pa rin mga additional na ginagawa, no?
Mukhang one-man hand ka, team ka. <laughs> Ikaw papalitada, magaling ang ano mo, maganda yung ano mo, oh. Palitada mo, ang kinis oh. Malinis pati. Ayos ah. Sige kuya, salamat kuya. <laughs> Taga saan kayo kuya?
Ay, sir, probinsya pa.
Saan probinsya nyo?
Tapis pa.
Kapis, layo. <laughs>
Una nang uwi.
Taon na nauwi. Eh, dito na kayo nauwi. Ay, na ano, na, natira na rin lang. Stay in, stay in kayo.
Ah, para.
Ah, dito rin ang barracks ninyo.
Dito ba, sir?
Ah, at least kahit papaano may barracks kayo, no? <laughs> Sige kuya, salamat. So, ayun. Ah, kita nyo si kuya. Ang galing ni kuya gumawa ng palitada. Ano ba yung mason? Ang kinis, malinis. So nakakatuwa. Pero kahit siya nag-iisa doon, tuloy pa rin yung trabaho niya. Kumbaga, kahit walang boss, eh, tuloy pa rin yung kanyang pagtatrabaho ginagawa niya. Ito pa, mga bakante pa. At ayan, ito mga bakante. Dami pa nito, mga bakante. So yung, ayun pa oh. Ah, dito may poste na rin oh. Ayan oh. May poste na rin. So, dami pa nito, eh, dami pa nitong bahay na to. Kapag ka napuno nito, talagang parang piyesta itong lugar na to lagi dito. Sa dami ng tao, magiging tao nitong mga pabahay na to. Pagka napuno na to, eh, maaari nang masabi nating gawing city na itong bayan ng Naic sa dami ng populasyon. Bayan ng Naic, pabahay capital <laughs> ng Pilipinas sa daming, sa daming pabahay. Grabe. Kung sa ibang mga lugar sa probinsya ay mga private subdivision, dito naman ay uh, government subdivision. So ayun. So diretso lang tayo dito, ikot lang tayo. I-tour ko na kayo dito. So paikot to dun sa pinanggalingan natin. At ayun na nga dito, may na-relocate na. Nahirapan ako maglakad, pinagpapawisan na ako kasi dami kong ininom na ano, buko juice. Yun dito. Ayan oh, may tindahan na, nakapag-ayos na. So meron na silang mga ano, kuryente kahit papaano. Yung submeter, hindi na, meron na silang nakabitan. Ayan oh, mabuti naman. So nakakatuwa. Ah, dito may mga na-relocate na rin yan oh.
Matagal na silang na-relocate din dito. Kaya yan, nakapagpaayos na nga sila. Inaayos na rin yung mga kabahayan nila. So ayun sila kuya. Naayos na rin yung likod nila. Okay. So ayun. So ayun. Nakaikot na tayo. <laughs> Galing, galing tayo doon. So umikot tayo papunta doon sa kabila at lumusot tayo dito sa kabilang uh, block na to. At doon, doon tayo galing. At uh, nakakahingal kasi parang busog tayo. <laughs> Kung nandito kayo makikita nyo, ang layo talaga niya, ipapakita ko sa inyo ha. Bait ni Doggy oh. Pero yung doggy dito, suplado, talagang sinalubong tayo, natakot ako. Parang kakagatin niya tayo, buti lang hindi siya, parang nagtitigil na sa atin, oh. Nasa likod na natin, kita niyo, no, kung gaano kalayo. So doon tayo, pumunta tayo diretso, pumasok tayo papunta kumaliwa, inikot tayo doon. Tapos lumusot tayo dito. Hiningal ako. Tulo pawis. <laughs> Okay, so yun. Uh, ito yung update natin dito sa may N A I C View. So, parang ilan-ilan na rin lang talaga yung mga ganito na yung itsura. So, halos lahat uh, ginagawa na o inaayos na. At the same time, pailan-ilan, may mga nire-relocate. So, ano, per section-section, hindi talaga yung isang anuhan, bagsakan. So, katulad dito, ayan, oh, mga bagong gawa, oh. Pero kita nyo yung iba, back, white pa, katulad niya, no. So, kung sinong napili, yung maswerteng mapunta dyan, dyan sila mapupunta, pinakadulo na to. Ayan, oh, pakita ko sa inyo dito yung likod niyan. Ayan, oh. Ayan, likod dyan. Likod na yan, kaya ito na yung pinakahangganan ng bahay. At dito, yun, may mga bagong na-relocate na. Sungwaling, aso naman doon, yung sana si ate, oh. Natanong man lang sana kung saan sila nanggaling, pero well, ayun na nga lang. At uh, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at nagsasubscribe, mga nanonood sa mga videos na ina-upload natin. At syempre yun, natuwa ko, nakuha na yung attention ko kasi kahit papano, meron na silang mga kuryente, no? Meron na silang napagtatapan. So, hindi na solar. Solar yung ginagamit nila. So, parang nangyayari, submeter kasi doon sa merong kuryente na galing lang sa Meralco, so nagpapatap sila, nagpapakabit sila, connect, connect. So, yung mga wire, galing doon sa dulo. Sa dulo na yan, ha? Sa dulo na yan.
Kung saan doon may kuryente na, connect papunta dito. Kita nyo kung gaano kalayo yan ng kuryente. So yung wire na gagamitin eh one hundred percent price, pricey na. Pero dahil nga siyempre kailangan talaga ng mga tao yung mga basic na pangangailangan ng kuryente, tubig, eh, talagang uh, kahit papaano uh, pinipilit nilang mai-provide yon kasi siyempre pagka gabi, walang electric fan, walang ilaw, napakahirap po para sa mga pamilya o mga residente na na-relocate dito sa mga pabahay na ng gobyerno, especially dito sa Naic View. Maliban na lang dun sa iba kasi halos kumpleto na naman, parang kasi may mga poste na ng Meralco, mga ilang months lang magkakaroon na sila na ano. At the same time, uh, dahil nga may mga nauna na relocate, eh, pwede silang makapag-tap na doon, makiusap. Pero dito kasi as in, uh, parang dinidevelop <laughs> pala itong dulo na to ng Naic View. So paunti-unti uh, talagang uh, gusto mabuhay at mamuhay ng maayos ng mga kababayan nating na-relocate dito sa dulo ng Naic View. Okay, so yun, maraming salamat po ulit sa inyo. Go na tayo.